Guys, kain tayo. <laughs> Bit-bit ba na ni Cora niyo, ano? Rice cooker to guys eh. <laughs> Kamay-kamay na lang ta. Di ba? Sus, kutkuton. Di ba? Oh, yan ang ulam namin guys. Piniritong tulingan. Tapos nilagyan ng ano to, pechay. Kunting malunggay kasi wala na dahon malunggay namin eh. Naubos din sa mga nag-construction dyan sa gilid. Di pa naman nagpapaalam, kumukuha na lang ng diretso. Kaya,
Ito naman, kwento mo naman kami sa mga pinagdaanan mo.
kain na.
Ano ba yung ayaw mo nang balikan na naging mali ka na desisyon?
Malulong sa bisyo at naligaw ng landas. Nung namatay kasi ng kuya ko, inisip ko nung nasa ospital siya naghihingalo. Sabi ko sana hindi yung bisyo ko. Tutulong sana <laughs> sa kanya.
Kung sakali dumating kayo kapatid mo, ano yung gusto mong mensahe sa kanya?
Mahal na mahal kita, Kuya Itoy. Lahat ng ginawa ko, lahat ginastos ko, gumawa ko ng paraan hanggang sa libing niya. Nagawa ko naman lahat.
Buti naman ganun. Good luck sa'yo. Sana palarin ka.
Thank you, thank you, thank you, boss. Thank you so much.
Kaya mga guys, mga idol, kain na rin.
At ngayon nag-iisa, pagkatapos ng
Sana ako ngayon mag rice, mga idol.
nakalipas na ang mga sandali,
Sarap ang ulam.
mga
Sinarapan ng kasama ko pagluto. Kaya, napalamon tayo. <laughs> Kaya, yan. Tira. Kain na na. Kayo-kayo dyan. Kain na rin. Kasi umuulan dito guys. Kaya, pinirito muna to ng kasama ko ang tulingan. Tapos prito bago niya sinabawan. Di ba? Masarap nga talaga.
Pasensya na kayo sa ingay guys. Nanonood kasi ako ng TV. So, ano?
Alex Custodio from Pasay.
TikTokers.
Hi, Alex!
Hello po, good afternoon po.
Alex! Ano kaya masasabi mo natin ilan pa lang?
Natuwa po ako sa confidence na pinakita niyo sa stage, yung mga gestures, yung galaw, ganyan. Kung meron akong napansin, isa sa mga napansin ko, meron din kayong sariling sound ng voice.
So guys, meron ko sa sili.
So, tingin ko naman nabigyan niyo ng sarili niyong version.
Kaya lang, nagtanggal ako talaga ng buto yan.
Siguro kung meron akong napansin, yung hinga, meron po kayong mannerism pag huminga kayo, medyo napapatingala po kayo.
Hindi ako
Sa kanya pa rin, babalik ang sigaw.
nagkakain ng siling, ano klase itong sili na, ano, pang siling green.
Medyo kitang-kita po kasi siya eh. So yun, medyo bantayan niyo lang yun para hindi siya ganun nakaka-distract sa nanonood.
Ayun.
And careful lang sa mga notes, especially sa dulo. Yun lang naman.
Okay, Alex with the pink lips, juicy lips. Gusto ko yung song choice mo. Bagay sa'yo, pati yung range, sakto lang sa'yo. Napansin ko lang, pagdating sa dulo ng isang line or ng sentence, medyo bumibitaw. Siguro, yung sa breathing lang talaga, breathing support, makukuha at makukuha mo rin yan sa tamang practice lang. And also dun sa ad-lib part, siguro kung hindi kaya ng range mo, pwede mong baliin pa ng iba. Okay? So, yun lang, Alex.
Thank you po.
Sa diaphragm, sa diaper.
Bye-bye mga idol. Guys.
Sige.